Ah, hello po sa ating lahat. Ah, good day. Magandang araw sa lahat. Ah, kanina, mayroon akong ah, napanood na vlog ukol dito sa response ni V P Sara doon sa ah, instruction ng ating ah, presidente na i-reorganize yung National ah, Security Council, na in that uh, reorganization, naalis yung membership ng Vice President at ganun din yung mga uh, membership ng mga living uh, uh, former President. Okay. Uh, i- i-share natin yung ating uh, pananaw ukol dyan, ano? Ang uh, National Security Council, ang pinaka-function nito ay i-advise yung President with regards sa security issues. So, uh, led by the President of the Philippines. Ang mga members dyan ay yung mga representative from uh, various uh, government agencies, uh, particularly yung mandates nila ay related sa national uh, security. Uh, mer- meron din mga representative from uh, private uh, sectors. So, dati-dati kasama nga ang Vice President at pagkatapos yung mga former President among uh, others. But uh, with this uh, reorganization, so na naalis yung uh, membership ng Vice President at saka uh, former President. Okay. Ngayon, ang uh, ang sabi na ayon sa vlog na napanood natin, uh, sinabi ng Vice President na dapat ipaliwanag ng uh, presidente kung bakit sila inalis. At saka meron pang time frame. It should be within uh, twenty-four hours. Okay, so talagang parang very commanding, ano? <laughs> Yung Vice President. Ah, so far, si, tinitingnan ko yung response ng Malacanang, wala pa naman. Ngayon, uh, ikaw na lang, ano, i, ako ay isang ordinary citizens na At least uh, tinitignan din yung mga nangyayari, ano, dahil we are also concerned with our country and the Filipino people. Ngayon, uh, halimbawa, halimbawa lang ano, ako yung uh, P B B M. So, <laughs> halimbawa lang. Ngayon, ito ang magiging sagot ko sa kanya. Uh, dapat si, dapat maalis sila dahil uh, ito yung rason. Unang-una, it is as if yung loyalty ng Vice President at itong former President ay hindi sa Pilipinas kundi sa China. Uh, masasabi natin yan, ang basya natin ay yung kanilang mga ginagawa noong administration ni Duterte, yung kanyang mga sinasabi, yung kanilang policy, yung kanilang action, et cetera, et cetera. Talagang, kwan ano, uh, as if ang loyalty nila ay sa China. Uh, uh, dahil nga dyan, uh, during the time na ni Duterte, yung West Philippine Sea, eh, iniwan na lang sa mga Chinese. So ngayon, dahil iba ng presidente, daan-daan naman, uh, ipinaglalaban yung kwan na yan. Ano? Uh, tig- tignan mo nga naman yung imagine, may Hague decision favoring uh, the Philippines over China with regards sa, dyan sa West Philippine Sea. Yet, uh, sabi ni former president, that is just a scrap of paper na kaya na bagay doon sa uh, toy, uh, toilet. So, uh, in, talagang kuan, ano, very questionable lo, yung loyalty. Ganon din yan sa si Vice President. Okay, uh, nagkakagulo na sa ang mga Chinese at saka mga Pilipino, yet uh, as if uh, tumatawa pa, sinasabi no comment. Uh, yan, ano. Kaya dapat talaga yung the fact na questionable, questionable ang kanilang loyalty sa Pilipinas, that is enough grounds na maalis sila sa membership ng uh, National Security Council. So imagine na lang, ano, dapat yung National Security Council ya, na yan, dapat yung mga nandyan, yung mga talagang nationalist Pilipinos, yung kanilang pagmamahal sa bayan ay talagang very strong. Ngunit kung nandyan uh, sina Vice President at saka former President, so ano na? Okay? May, may spy, may mga Pilipino. So, it, it is not uh, logical. It is not uh, parang acceptable. Kaya, ganon. Yan. Kung ako ang presidente, tulad sinabi ko, yan ang sasabihin ko. Hindi kayo bagay sa National Security Council because your loyalty to the country is uh, questionable. Okay. Uh, pangalawa, ano? Ang kung po titignan mo yung mga nangyayari, even before, ang mga Duterte na ito ay as if sila yung sources ng kaguluhan, ano? Sa ngayon, manay, nakikita natin mayroon tayong political uh, crisis dahil mga politiko nag-aaway. Pagkatapos, as a result of that, yung economy natin is being affected. So, yan, uh, this economic uh, crisis. Pagkatapos may mga uh, security, ano, security issue na uh, sinasabi ni former President Duterte na uh, sinasabi niya sa mga militar, sa mga kapulisan na dapat i-stop na yung support sa present administration, at uh, as if tinatawag niya yung mga groups dyan sa Mindanao, like the M N L, uh, et cetera, et cetera, na labanan ang present uh, government. So, anong ibig sabihin niyan? Sila yung source, uh, kuhan, ano? Source ng kaguluhan. Uh, pagkatapos, uh, ayan, uh, y- dyan sa Kongreso, yun na nagkagulo dyan dahil dyan sa intelligence funds, et cetera, et cetera. Ano bang ugat dyan? Eh, ito, itong si Sara nang hindi pinagbigyan o kini-question niyang kanyang confidential funds, uh, dahil dyan, nagalit itong si Digong, sinabi niya na ang Kongreso ay isang pinaka-corrupt na institution, et cetera, et cetera. So, na, nag, nagkagulo, ano? Okay. Kaya, Yung Security Council as a group na ang layunin ay to secure the country, eh, nandyan yung mga source of uh, insecurities. What would be? Ano na ang mangyayari? Kaya, yan, ano? Pagkatapos, uh, another one, uh, third, eh, itong Vice President at saka itong former President, it is as if uh, wala sila, they think themselves as above the law. As if hindi sila naniniwala sa batas ng Pilipinas. Hindi nila ito nirirespeto. Just like ito, halimbawa, dyan sa Quadcom na, tinatawag si Vice President just to explain. Pero hindi siya umaattend. Pagkatapos one time, pumunta siya. Eh, very respect, disrespectful na bakit nandi pupunta ako dito, may mga convict na et cetera, et cetera. Uh, wal walang karespeto, ano? Pagkatapos ganun din siya sa kwan, oh, pumapatay ako ng tao, et cetera, et cetera. So, hindi magandang uh, panoorin natin bilang Pilipino na ganyan yung mga officials natin. So, ulitin ko, yung National Security Council, dapat yung mga, dyan yung mga ultra-nationalist, yung talagang ang kanilang pagmamahal sa bayan ay hindi matatawaran, yung very strong. Yet, uh, pag uh, maging member yung maka-China, hindi, hindi natin alam, baka comes sa uh, kung ano ang pinag-usapan, ibabato nila sa China. So, walang mangyayari sa atin. So, that's it. Kaya ako, I agree with the decision of the uh, President of the Philippines na ma-remove ang dalawang Duterte na ito. Eh, siguro, after kung nasa lang mga next gener- uh, next uh, administration, kung matino yung Vice President at saka former President o living former President, then isama sila ulit. Uh, there's nothing wrong with that. Kasi ako nga, naniniwala na being once a President of the Philippines, talagang malawak yung iyong pananaw, very wide yung iyong uh, experience, uh, yung ideas mo ay talagang tested, et cetera, et cetera. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.